Magbibiko naman po tayo. Ay, para yung dadalhin bukas sa sementeryo. Magsusunog muna tayo ng sugar. Gagawin natin pinakang kulay. Food color. Ayan po. Susunog lang natin yan. Ayan natin siya. Masunog. Wala tayong food color eh. Yan lang ang food color natin. Ilaw natin. Para kitang-kita. Ay! Pangit yung ilaw. Oh, ito po. Sinusunog ko lang ito. Tapos, ako may gata dito. Oh. Preparation for tomorrow. Pupunta ng sementeryo. Mapambaon. Dadala kami ng biko. Doon kami kakain. Ayan, magbibiko tayo. Sunog po muna tayo ng sugar. Ayan. Ayan na. Natutunaw na siya. Sugar po na puti ang ginagamit ko. Wala tayong brown eh. Ayan. <clears throat> Simpleng biko lang, ayan. Ayan po. Ayaw umilaw yung ilaw. Ayan. Ay. Ah, ayaw eh. Para kita ko sana. Mamamatay. Ayan. Ayan po, oh. Nagba-brown na siya. Papaitimin natin yan. Kasi yan ang gagawin natin, ano, gagawin natin food color.
Ready ko na yung aking gata. Ayan po. Ayan, umuusok. Umuusok. Ayan po. Papulahin, paitimin pa natin. Yung sunog talaga. Para yung ating biko, brown. Kulay biko. Ayan po. Ganyan ako magbiko, magsunog ng asukal. Para ayan. Susunog na. Ito, paitimin pa natin. Di pa gaanong sunog. Umuusok, oh. Exhaust naman. Oh. Paitimin natin. Sinunog ng sugar. Oh. Itim na siya. Susunog na siya talaga. Amoy sunog. Oh. Then, lagyan po natin ng kaunting tubig. Sisirit yan eh. Ayan po. Tapos, ilalagay ko na yung gata. Lagyan na po natin yung gata. Yung gata na ito, dalawang buong niyog. Dahil pag maingay, maingay ang exhaust. Dalawang buo na gata po ito. Dalawang niyog. Ilagay na natin.
Ayan. <coughs> Ito yata yung ano eh. Ito yata yung pangalawang gata. Gagawin, papalaputin po natin ito. Parang matamis na ano, yung matamis na bao. <clears throat> Dumikit yung sansi ko. Oh. Kita niyo po, brown na siya. Brown na siya. Tapos, lagyan na natin ng sugar. May sugar ako dito. Puti na sugar. Na ito, 1 cup ba to? 1/2. Gawin natin 1 cup. <clears throat> Gawin natin 1/2 cup. Ay, 1. Yan po. Pakuluin natin yan. Papakuluin. Tama na yung pamimigay. Jo! Tama na yung pamimigay. Sila-sila din naman yung pabalik-balik eh. Sila-sila din yung pabalik-balik.
Ano yung video kayo dun ah?
Tama na, hayaan mo na.
Maririnig kayo sa boses eh. Sumisikap kita mag-video.
Hayaan mo na.
Mag-ayos ka.
Papakuluin po natin to.
Hirap sa'yo. Para yung konti.
Tapos, oh, habang hinihintay natin kumulo, ipiprepare naman natin yung paglalagyan niya. Magpiprepare na ako ng ano, <clears throat> kung ano yung paglalagyan.
Ayan, hindi pa po nakulo eh. Mamaya natin ano. <clears throat> Mag-prepare naman po tayo ng paglalagyan. At syempre, habang hinihintay kong kumulo yung ano, magpe-prepare na din ako ng mga gamit na dadalhin ko bukas. Ito po yung aking pickball. Yung pickball ko. Bukas mo doon. Oh. Maganda po ito. <clears throat> Oh. Ayan po. Kompleto na yan eh. Para isang bitbitan lang. Ayan oh. May mga kutsara akong plastic. May baso na 6. Ayan. 6 na baso. May mga kutsara. Tapos, ito, may mga plato. Tig-aanim to eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na malalaki-laki. 6 din yung medyo medium. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At saka 6 din yung maliliit. So, para po ay nakaready na yan para bukas. <clears throat> Ayan. <clears throat> Kasi kakain kami doon ng hapunan. Huwag na yung plastic na kutsara. Ito yung mga kutsara. Kasya na sa amin. Yan po. Yan, nakaready ng aking pickle. Tapos, oh. Ayan po. Ah! Alam. Ayan. Oh. Ito, kumukulo na. Palaputin pa natin ng kaunti. Parang nagluluto ng matamis na bao. Pinapalapot. So, ayan po. Ang ating biko. Baon for tomorrow sa sementeryo. Nagkakainan po kami doon eh. Nagluto ako ng pansit. May baon kaming kanin, tapos may adobo. Adobong manok at baboy. Combine.
Saka, ang tawag doon? Spring roll. Ay, Shanghai pala. Yan po. Pinapalapot lang. At ilalagay na natin yung 1 kilo po itong malagkit na ito. 1 kilong bigas na malagkit, sinaing ko lahat. Para ano, maraming makakain. <clears throat> Mainit. Nauuhaw na po ako. <clears throat> Ayan. Halo-halo natin para hindi magbuo-buo. <clears throat> Lagyan po natin ng, meron po akong star margarine. Ito lang. Naka-sachet lang. Oh. Lalagyan natin ng star margarine. Ay, nabutas. Ala. Hindi tumulo. Konti lang po. Kasi masyadong mag-o-oily. Pampasarap lang po. <clears throat> Star margarine. Pampatangkad. Sarap. Marami-rami pang sabaw eh. Hindi pa gaanong malapot. Ayan oh. Parang matamis na bao siya. Ganito po pag nagluluto ng matamis na bao eh. Kaya lang gamit panit siya. Ayan.
Ayan po. Pwede na po natin ilagay ang ating malagkit. Aray, mainit. Mainit yung kardero. Pwede na po natin. Hot, hot. Malambot tong aking pangsandok eh. Baka maputol. Ah! Muntik na mahulog. Hinayin natin ang apoy. Masyadong malakas. Ah! Naglubat na po yung aking mobile. O, sige po. Ito. Ano na siya. O. Diba? Hindi tayo gumamit dito ng food color. Kundi, yun lang, sunog na sugar. Yun lang po ang ginagamit ko. Magsunog lang kayo ng sugar. Yan na ang ano. Yan ang food color. Oh. <clears throat> Tikman po natin. Palamigin ko muna. Mainit eh. Hindi ko matitikman to. Mainit. Patong ko doon sa takip ng kaldero. <clears throat> Ayan, halo-halo. Wala na po itong topping. Wala nang topping-topping.
Sarap. Oy, may doon pang hindi na ano na bigas, oh. Meron pang hindi na pa ano. Bakit hindi nahalo? <clears throat> Tikman ko na po. Tamang-tama. Ang sugar nga po pala nito, 1 and a half. Kanina nilagay ko 1 cup. Tapos nagdagdag po ako ng 1/2 cup. Kaya ito, sa 1 kilong bigas na malagkit, dalawang buong niyog, saka 1 and a half cup na sugar. White sugar po yung ginamit ko. Ito na rin yung aking pinasunog. Yung mga 2 tablespoon lang naman yung sinunog ko. Pangkulay. Ayan po. Ang biko. <clears throat> Diba, yummy po yan. Yummy siya. Halo-haloin pa natin para mainin pa siya. Tapos nakukuha po yung ano, nakukuha yung matatamis na dyan sa gilid ng kawali. <clears throat> Oh, sarap. Kunin ko lang po yung aking Tupperware. <clears throat> Oh. <clears throat> Ito na po yung aking taunan. Ay, sugar po ito. May sugar kami. Sugar namin na malaki, 5 kilos. Galing pa ito ng Abu Dhabi. Marami akong iniuwing sugar nung ako'y umuwi dito. Kasi mura pa po ang asukal nung sa Abu Dhabi eh.
Kaya ang dami kong iniuwing sugar. Ayan po, oh. Sige, 5 kilo yan. Bawat isang supot. Nag-uwi yata ako ng nasa 30 kilo. Ayan. Yan, Lulu. Ang pangalan ng supermarket na binilang ko. Sa Abu Dhabi po ito galing. Sugar 5 kg, oh. Dami pa ako. Kaya hindi ako bumibili ng asukal na panggamit namin. May pa akong stock. Ayan. Alright, pwede na po. Patayin na natin ang apoy. Tapos, ilagay na ako doon sa aming baunan. Ito po, nilagyan ko ng, sinapinan ko ng dahon yung Tupperware. Kasi mas masarap po yung, mas masarap kasi yung anuhan mo sa dahon. Parang additional ano yung dahon eh. Yung lasa. Baka malaglag eh. Yan. Ito ang aming pambaon bukas. Pang sementeryo. Piyesta kasi doon eh. So, mamimiesta kami. Kasama ang aking husband na si June Radovan at ang aking apo na si Samantha. Yun pong aking apo. Na ano siya ng brain tumor. Ayan po, papatagin natin yan. <clears throat> Para naman, ayan po. Pambaon. I-prepare ko na para bukas hindi kami nagmamadali. Dagang ko pa po. <clears throat> Yan. Para kung may mga kapitbahay sa amin doon, ay, umaano yung ulan. Mga kapitbahay doon, hindi may mai-share ako. Minsan po yung mga kapitbahay namin doon patay. <laughs> Kapitbahay na patay. Diba? Yummy! Ayan po.
Ah, sarap! Oh. Di po ba? Bikong biko. May isa pa po. Nasaan yung aking isa pang Tupperware? Yung green. Nasaan na yung green? Nawala na yung aking isang Tupperware. Kakasya kaya dito? Ito naman po maiwan dito sa bahay. Maiiwan ito dito sa bahay para pag-uwi namin. Ay! Nahulog pa! Ayan po. Hindi ko na nilagyan ng dahon pala ito. Yun lang yung baon namin. Ayan po, oh. May mga yung matamis na bao pa, oh. Oh. Diba? Ayan na po ang aking biko. Sige po. At yung aking mobile, eh, 1% na lang. Sige po, good night.